Ang punto kasi dito, pag sinimulan natin yan, tapos i- i-void lang din ng korte, sayang. Alam mo sinong nakinabang dyan kung i-void lang ng korte at sinimulan?
Hmm.
Sila, yung mga nag-grandstanding. Maganda yan, maganda yan.
Ito yung oh, respondents most respectfully beg the indulgence of the Honorable Court.
Hmm.
Ito yung sagot ng ano ah, and convey the need to decline responding to F, G, and H, and to further response to inquiry J. It is the position of the House that these matters pertain to its internal proceedings.
Mm.
Ibig sabihin, kanila lang daw yun, wala kayong pakialam. Which have always been regarded as beyond the jurisdiction and scrutiny of this honorable court.
Mm.
This is especially true because matters refers to the preparation, circulation, and perusal of, naku, perusal, tama ba yun? Of the impeachment complaint as well as its attachment are not governed by any specific constitutional provision of House rule. Sa madaling salita, wala daw pakialam ang Supreme Court, sabi ng House, doon sa mga particular na, marami kasing tinanong yan eh, siyam.
Hmm.
Dami, dami niya, no?
Siyam ang tinanong ng uh, Supreme Court, not only sa House. I mean both, both houses. Ibig sabihin yung lower court, uh, yung lower house at saka yung Senate. So tinanong at ayaw nilang sumagot ngayon. Kesyo amin lang daw ito. Yun ang ano nila. Na- nakakapagtaka lang kasi nagagalit sila nung sinabi ng ng uh, Senado na sila lang ang sole authority pagdating sa pagdidesisyon sa impeachment.
Hmm.
Nagagalit sila.
Hmm.
Pero yun naman ang ginagamit nilang argument ngayon. Pagdating dun sa impeachment, uh, yung article of impeachment, eh kanina lang daw yun. Pinakikialaman nila Senado pero ayaw nilang pakialaman yung sarili nila. Diba? Dapat daw eh hindi na nanghihimasok ang Korte Suprema.
So ibig sabihin, mas mataas na ang Congress kaysa sa Korte Suprema, ganun.
Ayun. Eh,
Ah, ang, ang ano nila dyan may ano, separation.
Of
Se-
oh, pero magkakaroon
power.
separation of powers.
yan ng ano eh, yan yung tinatawag na magkakaroon ng ano yan eh, problema sa uh, parang crisis yan ng uh, House at saka ng Supreme Court.
Oo. Mm.
Diba?
Balance kasi dapat.
Oo.
Ako na, narinig ko yan. Ah, tayo naman po ay hindi abogado. Pero pag political in nature ang pinag-uusapan, chances ang judicial hindi nanghihimasok. Pero pag constitutional ang usapan o patungkol na doon sa legality ng ginawa, Papasok. Obligadong pumasok ang uh, korte. Kaya nga, tinanong ulit at idiniin doon ng korte, in oath, dapat sumagot sila in oath. Ibig sabihin, paninindigan nila yung sinabi. Ang malaking problema doon kasi, dapat nung may complaint, di ba apat na complaint yan?
Hmm.
Yung una, pangalawa, pangatlo, sunod-sunod, tapos yung pang-apat ang na-approve. Dapat, bawat complaint, ipinapasa na. Dadalhin na yan sa Speaker of the House. Yun ang tanong, kung ginalaw ba nila? Ang parang nangyayari, in-steady muna, tapos ang inaksyonan, inantay yung fourth complaint. Doon nga medyo questionable. Ang punto kasi dito, pag sinimulan natin yan, tapos i-void lang din ng korte, sayang. Alam mo sinong nakinabang dyan?
Hmm.
Kung i-void lang ng korte at sinimulan? Sila, yung mga nag-grandstanding.
Hmm.
Nagbida-bida lang yung mga senador, yung mga congressman. For the meantime, sinisira nila ang Duterte. Tapos yung mga senador na may mga pangarap, magga-grandstanding, pera ng taong bayan ang uh, tatamaan. Tapos, void naman pala. Kasi yun ang punto eh, sinasabi nila eh. Void to, na unconstitutional dahil na, na, na break yung one-year bar rule. So, andun yung question. Kaya inaantay muna yung sagot ng House na pinasasagot ng Supreme Court. Eh, pagdating doon, eh ayaw naman mag-submit. Medyo mayabang nga ang dating sa akin nung narinig ko yan, nung narinig ko
Hmm.
Pero ang particular na ayaw nilang sagutin ay yung kung anong komite sa Kamara ang gumawa nun.
sinagot siya.
Impeachment article na yun, yung pang-apat.
Hmm.
Pangalawang ayaw nilang sagutin ay yung uh, pa, yung ebidensya na kung papaano pinirmahan at paano na inapprove ng mga congressman yung impeachment article. Yun yung mga...
At saka yung nabigyan ng tsansa si V P Sara na sumagot doon sa complaint na yon.
Hmm.
Ang sinabi nila na saka na namin pag bibigyan ng tsansa sumagot si V P Sara pag nasimulan na yung impeachment. So, ang nangyari dito, iba yung gusto nila, iba yung pina- tinatanong ng ano, korte.
Eh, sa malamang siguro may iniiwasan sila diyang malaman. Kaya ganyan parang iniiwas.
Hmm.
Tsaka nangyari na rin yun eh. Yung ganyan pagiging mayabang ng House sa C O A. Sinabi ng C O A ganito, pero ayaw nilang paniwalaan. Gusto nilang palabasin na mas kapanipaniwala sila kaysa sa C O A. So nangyari na yun ngayon naman sa Supreme Court.
Hmm.
So ganyan talaga na yung ano eh.
Sa tingin ko dyan, ano eh, mukhang hindi matutuloy kasi yung mga tanong ng Supreme Court na pinasasagot sila.
Hmm.
Sabit eh. May problema talaga dun sa first to third complaint.
Lahat naman sabit na eh.
Andun.
Kasi dapat nga, di ba,
Mm.
Inaksyonan agad eh.
nung una pa lang, inaksyonan na. Eh umabot pa ng pangalawa, pangatlo, pangapat.
Mm.
Tapos biruin mo, apat yun. Tumalon sila sa pang sa pinakahuli. Tsaka nila inaksyonan. Kaya nga tinatawag na ano eh, agad-agad, di ba?
Mm.
Dapat uh, aksyonan mo na.
Inaksyonan agad-agad.
Eh bakit uma- umabot pa sa pangapat? So ibig sabihin, talagang pinag-isipan muna, uh, talagang uh, may nangyari pang meeting, siguro, kaya etong tatlo, napag-isipan nila na mahina, kaya doon sila bumase sa
Mm.
Ako sa tingin ko, hindi, hindi nila inantay yung meeting.
pangapat.
Inantay nila si Speaker.
Yun na nga yun. <laughs>
Remember, sinabi ni Tiangco na yung pumirma, nabigyan. Eh siguro yung first to third, walang bigayan nangyayari. Tapos, nagulat sila, may fourth, nagkabigayan. Ano yan? Fast break yan eh. Bigla-bigla, ano, pan, ano yun, di ba mag-i-election?
Mm-hmm.
Oh.
Okay, so ililiwanagin natin.
Ayan, yan, yan.
I'll, I'll tell you ano yung purpose ng Supreme Court and ng Kongreso in English and Tagalog.
Mm-hmm.
In the Philippines, the Supreme Court's primary role is interpret and apply the law, ensuring it is consistent with the Constitution, while the Congress ro- role is to create and enact laws.
Yun na.
Essentially, the Supreme Court Act acts as the final arbiter in legal disputes and constitutional challenges, whereas Congress holds the legislative power to shape the legal framework of the country. In Tagalog, sa Pilipinas po, ang pangunahing papel ng Korte Suprema ay ang magpaliwanag at magpatupad ng batas. Tiyakin na ito ay kaayon sa saligang batas, habang ang papel naman ng Kongreso ay lumikha at ipatupad ang mga batas. Sa kabilang banda, ang Korte Suprema ay nagiging tagapagpasya sa mga legal na alitan at mga hamon sa saligang batas. Check and balance nga, di ba? Habang ang Kongreso naman ay may kapangyarihang lehislatibo na magbubuo ng legal na sistema ng bansa.
Yun.
Yun, para maintindihan nila. So basically, ang Korte Suprema, siya ang may karapatan na mag-check and balance. Ngayon, kung tinatanong ng Korte Suprema ang Kongreso, hindi ho yun masama.
Karapatan nila.
Karapatan nila yon kasi may nakikita silang kailangan, kailangang sagutin or may mali, di ba? So dapat lang sagutin, hindi na kailangan magpaligoy-ligoy, ayusin natin to. Kasi bilang kong- congress, congressman, you're supposed to answer, maging ano tayo, statesman. Di ba? Hindi tayo yung aatake, hindi, wala tayong ano, wala tayong ego and pride. Kasi dapat, yung, yung again and again, dapat humble tayo, accept. Kasi hindi naman ho kayo lahat sa Kongreso ay abogado. Kahit ba sabihin nyo pa na yung iba nag-consult naman ng abogado, tandaan nyo ang abogado kaya nga nag-aabogado, <laughs> di ba?
Hmm.
Pinaglalaban nyo kung ano yung kahit mali or tama, dun kayo sa tama or mali. Kahit nga yung tumanggap kayo ng ano nyo eh, ng ano yun, ng kliyente nyo, kahit yung kliyente nyo mali, pagtatanggol nyo pa rin. So dito, ang Korte Suprema ay ginagawa lang nila ang trabaho nila upang magkaroon ng check and balance sa ating saligang batas.
Eh kaso, eh, ang gusto kasi ni Speaker, siya lang ang masusunod.
Yeah. Hindi, alam nila yan, butas na butas yan.
<laughs> Kaya ano.
Mm.
Ang daming butas talaga niyan.
Pero alam mo, ang ganda ng uh, paliwanag ni Marcoleta dito.
Hmm.
Mm.
Napanood niyo yung recent niya?
Mm.
Na kasi siya daw may alam dun sa nangyari sa first, second, and third
Hmm. Yun.
Mm.
complaint.
Mm.
Tapos sabi pa nga niya eh, uh, this time, ako na ang judge, kaya kayo mananagot sa akin sa araw ng paghuhukom.
Mm.
Magsasalita ba siya dyan doon sa problema daw? At nakangiti ba siya nung sinabi niya yan?
Oo, nakangiti siya. Hindi, sabi, sabi niya talaga, talagang tatanungin niya yung mga congressman na alam niya, na alam nangyayari.
Agree.
So, talagang bubusisiin daw niya yung paano, anong nangyari dyan sa impeachment. Oh, actually, pinipilit nga siya doon sa isang uh, programa niya, pinipilit siya ng mga kasamahan niya na sabihin na sabi niya, surprise sa <laughs> araw ng paghuhukom.
Mm-mm.
Pag,
Pambira, parang U S B lang yan <laughs> si Marcoleta. May surprise. Ah.
Siyempre ako naniniwala ako na gagawin niya talaga rin yan.
Ay, sana, sana.
yan. Eh, sa U S B naniniwala ka?
Sa U S B, hanggat hindi pa pinapakita ang U S B, hindi pa ako naniniwala. <laughs>
<laughs> Correct, correct.
Oh. Hindi, alam mo, maganda yan kasi, di ba, talagang nanggaling siya doon eh.
Mm.
Alam niya kung ano yung nangyari.
Mm-hmm.
Di ba, alam niya. Eh, posible naman kasi yung kausap nga natin sa pang-congress, ay, hindi ko kasama doon. Kasama, kausap namin sa congressman, yung tumakbo ring senador. Alam niya yung nangyari.
Oo.
Mm.
Mm.
Alam niya yung kulungang nangyari.
Yes.
Di ba?
Mm.
Kaya nga kahit yung kay Richard, di ba, may nabalita din doon na talaga nagkaroon ng uh, pilitan.
Yeah. Mm-hmm.
Yung walang, wala nang basa-basa.
Congressman Toby Tiangco even talk about it, right?
Hmm, di ba? Oh, wala nang basa-basa, talagang pirma na.
So, yeah, diretso.
So, ibig sabihin, tama yung punto ng Korte Suprema.
Mm-hmm.
Tsaka may umamin, di ba, si Su- Suan?
Ah, kaya hindi makasagot itong Kamara.
Yes.
Paano sila sasagot? Hindi nga nila alam kung paano nangyari. Himala ang nangyari doon eh. Yung pirmahan.
Hmm.
Mm.
Talagang mabilisan lang, no?
Himala yun. Oh, latag. Oh, pumirma na kayo.
Fast, fast break yun. Mm.
Oh, eto na yung ano nyo, advance.
Oh. Pirma ka
Oh, di ba?
Well, alam mo, i-remind lang, i-remind lang natin siguro yung ating mga kongresista na ilan ho kayo dyan?
talaga doon. <laughs>
Tatlong daan?
Mm.
And iilang piraso lang yung namumuno sa inyo na feeling nyo bully.
Yeah.
Kayang-kaya nyo ho yung pagkaisahan. At sa darating na pagbubukas ng twentieth Congress, ito na ho ang pagkakataon na inyo na bigyan ng, ng tsansa yung mga dapat or karapat dapat na maging leader ninyo or mag, uh, alam mo yon, mamuno dyan sa Kongreso. And marami kayo dyan. And good luck.